Ayan guys, oh. Naku po, pag nandito lang kayo, parang nasa heaven <laughs> kayo. Ang daming bunga, oh my God. Ayan po, oh. Ayan. Napakadaming bunga. Ayan yung bahay ko, oh. Ayan, oh. Yan. Tapos, ito yung bahay ng may-ari. Sa Auntie Myrna. Tapos, ayan guys, ang dami. Abot kamay na ni Kagawad Marge. Ayan, oh. Sobrang dami pa sa taas. Gan- ganun pala. Ayan, oh. Kita nyo ba? Ayan, ang dami. Sobrang dami talagang bunga. Isang puno lang ito, ah. Ayan, oh. Baka mahulog ako. Ayan, sobrang dami. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Napakadaming bunga, guys. Yan na, dito sa Marinorte kasi ay madami ng puno ng lansones at saka rambutan. Ayan. Halos lahat ng kwan ay mayroon, oh. Kita nyo ba? Dati kasi yan, oh, yung rambutan, mayroon pa ngang iba, oh. May hinog pa. Yan. Ngayon naman lansones. Oh my God. Guys, ayan, oh. Hindi pa ito hinog. Ayan, oh. Ay. Napakadami. Nako. May isang puno ka lang nito. Ayos na. Pag ganito naman kadaming bunga. Oh, ayan, oh. Oh. Yan. Umakyat talaga ako. Hmm, man, shout out kay Ate Myrna. Salamat sa pagpaakyat sa aking, ay, sa pagpaakyat sa akin dito sa taas. Ay, ang dami. Ayan, oh. Ah! <laughs> Ikaw ba naman, pag ganito yung iyong kwan, iyong bahay dito sa probinsya, maraming, maraming tanim na mga prutas. Nako. Ayan, di pa namumunga. Puro lansones din yan. O, diba? Tikman natin. Kuha tayo ng, ay, ito na lang. Isa. Bahala yung may-ari kung ayaw niya. <laughs> Basta, ang importante nakatikim na tayo. Ang tamis? Mm. Tamis, guys. Mm. Dami ng bunga dito ngayon eh. Mga lansones. Diba? Yeah, baba na ako. Bye. <laughs> Daan ako dyan, oh. Kuha tayo ng mga rambutan. <laughs> May tira-tira pa eh. Yan, bye-bye guys. Thank you so much. one fifty-eight K na po tayo. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa lahat po ng suporta. God bless. Bye-bye.